Sa mga sentimento ko, baga- baga- kasi first of all, nagsimula ito sa kwa- uh, dahil sa quarrel between ang aking uh, the Vice President and uh, yung tinawag niya na Tambaloslos. Mm. Eh, di- di man, nag- dyan, dyan man niya nagsimula
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
doon sa ano eh, kasi marami akong ano eh. Ayaw ko na dumaan doon sa whoever is around the president that's uh, uh, creating this chaos or letting this happen, letting this happen. So, ako, magsalita lang ako. I'll try to be uh, objective as much as I can. Kasi mahirap eh. Duterte din ako. Kapatid ko yung uh, may... Uh, you know what I mean. So, ako, mayor man ko diri sa Davao. I am the city mayor. Unang-una sa tanan, let's talk about crime. Okay? Yung time ng ng tatay ko, yung former president, si Rodrigo Duterte, na meron man talagang clear na campaign against drugs and criminality. So, ang actually, na-anticipate ko talaga na pagbaba niya, there will be a resurgence ng mga ganitong activities kasi nga, for six years, anim na taon na sila, wala, wala eh, di, di sila makalihok. And you know, there are, you know, syndicates and these people, wala man lang ibang alam kundi uh, uh, krimen. So, may rubber band effect talaga yan. So, paghila dito, kasi si P R D nga, very strict on these matters, pag naog niya, pagbaba niya, pagbuhi ato, labyog, it's like a rubber band. Hapak na sa pikas. So, wala na si P R D karon, balik ang droga. Makita man ninyo, in less than a year, makita ninyo, mga pulis naka-uniforme naa sa Senado, unsay issue? Sila'y gadula og droga. And what does this tell us? Ano yung mangguna?
Presidente kay, mo diretso na lagi ko, di na ko muagi nga si Tambaloslos, si Ngani, o kana si iyang asawa, si Lisa Marcos. Kinaan naman gud, uh, nandito na tayo lahat eh. Di na ko mo diretso, mo diretso ka, I will, uh, ba, uh, oh, diretso na ko, oh, diretso na ko. Oh, unsa pa man di ay, tikatik pa ta nga, si Tambaloslos atong pasanginlan, si Juan, Lisa Marcos, sos. Kainanglan, kung unsa, kung an, suda ning, na may mga Tagalog diri no, natin mga bisita, so I need to uh, talk in Tagalog ba? Kailangan may pronouncement ka talaga. Kung ano yung nangyari, you know, the previous administration that was successful, ang imuha na your responsibility nga ikaw yung nagpalit, uh, you have to keep that up. Point. Nakita na to, wala. Hmm. Karon, kung wala, o kato mga bad elements, o kani mga putang ina, wala gyud. Di balik gyud. Puta ko ako ha, kung ako, oh, durugista ko, drug lord ko, pila ka bilyon na wala, six years, putang ina, lugi na ko. Dili na ko makapaskwela sa akong mga kuwan sa laing nasod, putang ina. Wala, mo balik yun na kay mo bawi na negosyo na nila eh.